Sir, ang loob niya. Ito po ang babaklasin niya, yung red na tornilyo. Pag titignan niyo po yung screen.
Yan naman si Apple.
Yan, sir. Kung sakaling nabarahan, sir, at hindi niyo mapaikot dito, pwede po kayo magbaklas dito kasi assemble lang naman siya.
Saan ba baklasin?
Dito lang, sir.
Ito po, itong tatlo na to.
Tanggalin mo lang itong mga tornilyo niya, sir.
Sato.
Ah, ito.
Apo.
Tapos may dalawang tornilyo.
Tapos makikita niyo pong tornilyo tong red.
Dalawa.
Dalawa.
Tapos tatanggalin mo na.
Makikita niyo na po yung screen niya.
Tapos makikita mo na yung blade niya, sir.
Apo.
Yun ang kikiskis.
Kung sakaling masira man, makikita niyo kagad yung screen. Pero ito may sagatan naman siya dito. Hindi basta-basta malalagyan ng matitigas na bagay ito. Ano pa ba? Ito, sir, pag dry na dry ang palay niyo, sir, number 3 pwede na.
Pag dry.
Apo, pag may mga palay-palay pa rin siyang hindi nakiskis, number 4 po. Dagdag po kayo.
Dagdag lang po ng dagdag.
4, 5, hanggang 6, pwede na po yan. Huwag na po kayong abot dito sa 10, sir, kasi may spring po yan. Pag pinihit nyo po ng maigi, baka yung spring niya hindi na, baka hindi na matibay pag kan.
Bumalik.
Kaya paisa-isa lang po kayo sa higpit. Kasi pag hinigpitan mo yan, sir, ipupush niya, gigilingin niya pa ng isang beses bago lumabas.
Ah.
Kaya pag dry na dry, sir, number 3, pwede na.
Okay.
Doon, ano,
<clears throat> Parang natin tong hindi ko na panday. Kamay, tol.
sige.
Painitin mo muna, sir, kahit isang minuto lang para mainit. Tol. Sa umpisa, sir, hindi pa gaano malinis ah. Sa umpisa lang yun. Kahit 10 punuan.
Ah.
Ganun po, may kasamang iba pa rin. Ay, kon, palay. Try po natin number 3.
Silinyador, sir.